Naisipan ko ang gumawa ng kapeng bigas ngayon. Naglagay lang ako dito ng three cups of rice at nilagay ko lang ito dito sa mainit na kawali. Ganyan lang ang gawa. Kailangan lang siyang sangagin pero walang mantika. Mismong yung bigas lang at mainit na kawali. Sasangagin ko lang ito hanggang sa magkulay itim siya. As in itim na itim. Pero hindi naman yung super duper sunog na to the point na kapag tinimpla mo na yung kapeng bigas is mapait na. Susunugin lang natin siya, paiitimin lang natin ang kaunti. Naalala ko kasi noong bata pa ako, first time kong makatikim ng kapeng bigas dun sa side ng mama ko. Ang gumawa na is yung lola ko. Kapag gumagawa nga noon ng kapeng bigas yung lola ko is maramihan na siya. Tapos pinapakuluan niya yon ng sabay-sabay and then kapag napakuluan na, nilalagay na lang sa thermos para anytime na magkaka- magkakape kung sino man, ilalagay na lang sa baso tapos lalagyan na lang ng asukal. Ayun, may instant kape ka na. Bigla ko kasing na-miss kung ano yung lasa ng kapeng bigas kaya naman napagawa ako ngayon. Malapit na ngang masunog itong aking bigas kaya naman ilang minuto na lang ang hihintayin ko nito at kapag medyo umitim-itim na siya ay okay na ito. Kesa nga bumili ako ng mga three in one na hindi naman natin alam kung ano ang magiging side effect sa atin, kaya ito na lang yung naisip ko na pamalit sa kanya imbis na sa three in one, eto na lang yung kapeng bigas na lang. Parang tingin ko mas okay pa siya, mas healthy pa. At eto na nga, na-achieve ko na nga yung pagkatotong na gusto kong makuha. Pagkatapos noon ay pinalamig ko ng konti at nilagay ko siya sa aking blender. And then blend ko siya hanggang sa medyo mag-powdery yung kanyang quality. And then, dito naman natin isasalin sa lagay ng ice cream. Alam nyo naman, Pinay tayo. So, ayan, pinatesting ko na. Pinatry ko nga sa bunso kong kapatid yung aking ginawa na kapeng bigas at sabi naman niya ay okay naman daw. Lasang kape naman talaga. Masarap daw. Medyo may mga buo pa lang nga ng mga bigas.